Busy na po ang mga mamis, nagluluto po ng aming almusal at pananghalian pa. Mamaya magbubudol fight po kami mga mami. Oo, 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 oo. Ayan, busy-busyhan sila. Tapos nandito pa po sa loob yung iba. Busy na po dito sa loob, magpaganda kasi magsuswimming. <laughs>
Aalis na ka.
Oh, andito na oh, may mga paalis na pong mommies. Oh, may mga paalis na kasi may mga work, work, work.
Maganda ito.
Ayun yung buto namin sa Mahina, mahina nga po niyan, dandahan. Mahina nga po niyan, dandahan.
Kulang ako. Ah, wala na ako ng boses. Wala na ako ng boses. Magsalita ka nga. Titignan ko kung may gawa.
Yan.
Ano lang yung kanin nila?
Wala na.
Kaya pa adobo.
Kanin eh.
Walang kayong kanin?
Ito pang kanin, oh.
Sige ba, maganda lagay May sinangag.
Lolo. Oh.
Okay pa ba yung sinangag?
Mga tilapia!
Opo.
<laughs>
Ayun sa akin medyo parang
Langaw na to, nakikisalo pa.
Eh, ano pa natin?
Oo, ganda. Dada. Hanggang hinog. Ay, luto ko yan, mami.
Dito na lang yung isang rice. Yan. Wala tayong lagyan na sabaw. Kaya ito mag-sausawan.
Hindi na doon.
Parang kulang yung haba ng
Yan yan na lang.
Kulang.
Kanin, masarap. Di ba yun may buto? Ito, sangag to kanina umaga.
Huwag na kasi ilagay natin para hindi pa hindi makakaano.
Yung sinangag niyo. Kinuha ko, sayang.
Mamaya pagkulang.
Lagyan na lang ng design, no?
May, ayan pa. Ay, gutom na siya.
Mami Jobs,
Teka lang, sige, sige. Eh, ako na, tapusin ko lang. Doon ka sa kabila.
Ano pa?
Ayan na, ubos kasi yung
Yan.
Asa din ito? Hindi, okay lang. Kasali din dito, may sa gilid. Parang puro ulam, no? Walang kanin.
Sino nag-ihaw ng tilapia?
Mami Rose.
Walang naimik eh.
Wala.
Si Mami Rose. Ba't ka tumingin?
Walang na, walang naimik. Walang. Hindi ko sinabing ako ha.
We! Parang hindi makita yung isang tilapia. Nakatago.
Baka nahihiya.
Uy, hindi ka din. Hindi ka kumbidado. Nariyan kayo, hindi kayo kumbidado dyan na.
Ang tanong, nasaan yung tubig?